Rosario.
Rosario.
Ah.
Mm. May mga anak po kayo?
Dalawa.
Ilan na po ang apo nyo?
Isa.
Wow. Anong mas masarap? Yung nagkaanak ka o nagkaapo ka?
Nagkaapo.
Oh. Sa palagay mo, hindi masasaktan yung mga anak mo sa sinabi mo.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Sabi ng mga anak, kundi dahil sa amin wala kang apo!
Tsaka yung nag-anak lang para magkaapo.
Mag-anak tayo. Bakit to nasabi nyo yung apo ang mas masarap?
Eh kasi yung anak ko, parang napalitan na ng apo ko.
Ah, oo.
Ah, oo.
Yun ang nagpalit na pagmamahal.
Kasi may sarili ng pamilya eh.
May pamilya na sila.
Oo, may sarili. Correct.
At saka yung, di ba, yung pagtanda ng mga anak, di ba, parang may puntong, parang napuputol yung relasyon. Di ba, yung nag, kumbaga, yung pagtitinginan ng anak at saka ng magulang, parang nagmamaliw habang tumatanda.
Mm.
Yes.
Oo.
Pero pag nagkaroon daw ng apo, parang nanunumbalik yung ganung
Bumabalik uli.
Yeah.
pagmamahal.
Tama.
Correct.
Yung, yung kilig na, na, na nararamdaman niya sa anak niya dati, nararamdaman niya na dun sa apo.
Sa apo.
Yung para siyang nagkaroon ng bagong anak.
Anak.
Bagong anak.
Mm-mm. Ano pong pangalan ng apo ninyo?
Yun. Ah, J K.
J K.
J K.
J K.
Yan.
Bakit po J K?
Anong pakialam mo? Ay, sorry, hindi. <laughs> Oh, bakit po? Labaho ho ba ang apelyido niyo?
Hindi.
John Carlo ba yan?
Giancarlo.
Ah, John
Oo, yung kay J
Oo, oh, sabi sa'yo,
Carlo.
K.
John Carlo.
Oh.
Oo. John Carlo. Ilang taon na po yung apo niyo?
Ah, grade four po eh. Grade four.
Grade four.
Ah, grade four.
Mga, yung
Siguro mga ano yan.
ten, ten.
mga, mga ganon.
Mga ten. Kasi twelve yung ano eh.
Nine? Mga ganyan.
Sabi, kasi grade four, grade four ako, parang six years old ako noon.
Depende. Wow!
Wow, advance ka ah.
Acceler- Accelerated eh. Accelerated eh. Totoo.
Charot lang. <laughs> Totoo yun.
<laughs>
Na, nasaan siya? Nasaan apo mo?
Nag, ano, nag-aaral ngayon.
Kasama niyo po sa bahay yung apo niyo?
Opo.
Ano pong bonding niyo?
Wow.
Ano yung mga masasayang pinagsasamahan niyo ng apo niyo?
Yung pag naglalaro-laro, ganun. Kuminsan nasa ano niya, nasa lola niya, sa amin. Kasi, ano, ah, hati-hati lang.
Mm-mm.
Sa amin isang linggo, sa kanila isang linggo.
Mm.
Hmm.
Ini-enjoy niyo pa yung ganong edad ng apo niyo?
Sa bahay na lang kasi lagi kami busy sa pagtatrabaho, sa pagbibenta ng mga ano.
Trabaho.
Mm, okay. Kanaga, may apo ka na ba? Ikaw wala?
Po, ako meron na sa pa- pamangkin.
Wala pa.
Apo sa pamangkin.
Mm-mm. Okay. So maraming salamat, Tatay Nandy.
Maraming salamat din po sa inyo.
O, magpapasko na. Naku, magre-regalo ka na naman sa apo. Nagregalo ka ba ng huling Pasko sa apo mo?
Wala.
Sino yung malikot na matanda? Naririnig ko gumagalaw.
Inurong lang. Ito, si
Ilurong
Kanina ka pa.
Fe.
lang.
Si Fe, inurong lang.
Lagi, lagi ikaw na... Lagi na lang to si Ellen Leasing ang gumagalaw kanina pa. <laughs> Okay. Nagregalo ka ba nung Pasko kay sa apo mo?
Hindi, kasi na, nagkaroon ng di bang pandemic. Hindi gaano ano eh.
Oo. Hindi ka, hindi masyado napaghandaan yung Pasko.
Oo. Oo.
Pero itong parating na Pasko, kung meron kang gustong iregalo sa apo mo, ano yon?
Unang-unang pagmamahal. Sunod,
Eh yan naman, eh, binibigay mo kahit hindi Pasko, araw-araw inireregalo mo sa kanya yan, di ba?
hindi. Yung the best, material na bagay, yung ano lang, mga katulad ng ang tawag
Mm-mm.
Laruan.
laruan, yun. Bibigay ko sa kanya. Yung may bag, ganun.
Mm.
Pag-aaral din.
Bag. Gusto mo ba yung pag binigay mo yung bag, may, may tao sa loob? Bagman pala yun. <laughs> Hindi na tao.
<laughs>
Di, di yun.
Bagman kasi yan din.
Pang, pang-eskwela.
Oo.
Pang-eskwela po.
Kasi pag kaming mga apo, pag nakakatanggap kami ng regalo sa mga lolo namin, ang saya-saya namin. Mm. Pero kayo, na mga lolo, ano po bang pakiramdam na nakakapagbigay ng regalo sa apo? Gano'n po ba kasarap yun?
Ay, masa- masarap na masarap po. Kasi, unang-una, sa akin, no, unang apo. Uh, pag ano,
So, na, so masarap na masarap na nakapagbibigay ng regalo sa apo. So, eh, paano pag hindi ka nakakapagbigay ng regalo sa apo?
opo.
Anong nararamdaman mo?
Hindi naman malungkot, hindi naman masaya. Kaya lang sabi mo, apo, pasensya ka na, wala akong maibibigay muna ngayon.
Mm.
Baka sa susunod mayroon.
Dinadaan na lang sa yakap, ano?
Opo.
Oo, dinadaan sa yakap.